Hi guys, uh, for sharing lang po ito dahil nakabenta po tayo ng mga alahas ngayon. So ito yung nabenta ko ngayon guys, isang silver, isang gold. So ito yung puhunan natin guys, uh, sa silver po, two thousand five hundred. Ito po yon. Ayan. Sa ginto naman guys, ang puhunan po natin ay twenty-three thousand. So ayan guys. So malaki siya tingnan pero magaan lang ito guys. May timbang lang po ito na seven point four. Ayan, seven point four grams. Uh, binili ko siya noon nung nakarang taon po. Uh, twenty-three thousand divides. Ayan, three thousand one hundred eight ang isang gramo. Bininta ko po yung silver ng two thousand eight hundred. Yung ginto naman po na eighteen karat ay bininta ko po siya ng twenty-four thousand. So ang puhunan natin guys, twenty-five thousand five hundred. Ang benta po natin lahat ay twenty-six thousand eight hundred. Bali may tubo tayo guys na one thousand three hundred dito sa dalawa na ito. Maliit lang po yung tinubo natin guys dahil kamag-anak naman po natin yung bumili. So mamaya guys, uh, kukunin na po ito, kaya ihanda na po natin. Uh, ito na yung buyer ng alahas natin. Dumating na. Seaman.
Yan.
Ayan, yung silver. Yung ginto. Ayan.
Ano?
twenty-six thousand eight hundred. Ah, bagong withdraw ah.
Sige, baka baba.
<laughs> Ito na yung pera ni John Mark oh.
two, three, five, twenty-six.
Ipaba...
twenty-six plus eight hundred.
Sakto.
Ano po?
Yung sa'yo na yan.
Hindi, ito.
Ipabalot daw to eh, sabi niya na. Tapos lagyan ng pangalan. So ayan na guys, uh, kinuha na ni B G. Papadala pa niya sa Bohol yung yung gold.